Bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Miss Honeylet Avanceña at Miss Veronica Kitty Duterte!
Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Duterte! Duterte! Duterte!
Lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita.
Duterte!
Pilipinas, bangon may pag-asa pa.
Maayong maayong gabi kaninyong tanan. Salamat ha. Ngala ko puro man yung mga kanta siguro nila diri. Maayong gabi. Um, grabe ang ano no, grabe yun yung suporta. Taod-taod ko magpasalamat sa inyo og uh, kabalo mo kami kami duha sa akong anak, di man gud mi politician, di mi politiko. Wa man mi gidaganan o wa pud mi posisyon sa gobyerno. Gatabang lang gyud mi kay kabalo man mo unsay gihimo kay Presidente Duterte. Kabalo ko na kita gyud mo. Kami nagsakit mi, ako nagsakit ko nananay ug nagsakit ko para sa akong anak. Nagsakit pod ko para sa tatay sa akong anak. So, wala ko kabalo ang duha ka buok ba ang akong anak nanginahanglan og tatay. And same thing pod, naluoy pod ko sa tatay sa akong anak na eighty anyos na gikidnap nila. So, ano gyud kanang daghang mangutana unsa daw ang ang asa daw ko gapa, gapanguha og kusog. Ako taod-taod lang ko mga magpray sa Ginoo. Taod-taod po ko mag, ma, maghilak kay kita man mo na wala itay. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Manila. Pa- pasensya ha, pasensya, pasensya. Ulit, ulit. Rewind, rewind, rewind. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko. Oh. Salamat, salamat. Sorry ha. Sabi ko, sabi ko, marami nagtatanong kung saan ako humuhugot ng lakas ng loob. Sabi ko sa dasal at sa lahat ng mga suporta nyo, alam ko, uh, nandiyan kayo parati nagmamahal. Yung mga tao sa Hague, nandito ako, gusto ko silang pasalamatan kung alam nyo lang, araw-araw sila, duma- meron akong kakilala na malapit lang yung pinagtatrabahuan niya, dumadaan talaga siya. Miski na hindi siya naririnig ni, ni Pangulong Duterte. Sinasabi niya ganyan sa labas, "Tay, nandito ako sa labas," mga ganon. So, yung mga, ano yun ha, yung nagbiyabiyahe, uh, nagda-drive, twenty-seven hours na driving, papunta doon sa Hague. Tapos, yung mga, hindi lang isang beses nagpunta, kundi paulit-ulit na pumupunta. Yung nasa Davao, yung nandun sa nagbabantay sa aming bahay. Gusto ko magpasalamat sa inyo na bumibisita. Maraming, maraming mga uh, bumibisita galing GenSan, galing Cavite nung isang araw. Sabi nila galing sila Cavite, galing GenSan. Gusto ko magpasalamat. Tsaka, nandito ako kasi ano eh, ayaw ko sana magsalita, pero alam mo, napansin, hindi niyo ba napansin na yung dapat tagapagtanggol natin, gobyerno, di ba? Noong panahon ni, ni Presidente Duterte, di ba naalala niyo, sumbong niyo sa gobyerno? Sila ang dapat nagtatanggol sa atin, di ba? Ngayon, iba. Sila ang nang-aapi sa atin. Hindi na, hindi na tayo makalapit sa kanila. Kung tayo ordinaryo citizen, hindi na tayo makalapit. Kung yung dating presidente nga, tinrato ng ganun eh. Tayo pa kaya? Ano kaya ang maasahan natin sa kanila? Wala. Kung hindi nyo napansin, kaya pansinin nyo, mag, ano yun nyo ng mabuti? Yung mga senador na tumatakbo ulit, walang imik. Walang imik sa, sa lahat ng mga ginagawa ng gobyerno na mali. Di ba? Walang imik na, na ni, tinanggal ang pera sa PhilHealth. May contribution akong PhilHealth. Kayo, di ba? May contribution kayo. Sino walang contribution dito? PhilHealth. Di ba? Lahat halos tayo may contribution.
So wala nang umiimik. So kaya nandito kami ng anak ko para hilingin sa inyo, subukan ninyo itong mga tao sa Duterte. Kasi ma'am, doon nyo makita yung, ta- yung iluklok nyo sa, sa pwesto na ganyan, kahawak ng power, yung habang walang power, doon nyo makikita kung ano yung ugali nila, ano yung pagkatao nila. Huwag na ho tayo doon sa mga tao na lumalapit lang, mag, maayos na ang pakitungo sa atin pagka-eleksyon. Tuwing eleksyon, binabati, nakasmile sa ating lahat. Pero pagkatapos ng eleksyon, hindi mo na ulit sila makita. Subukan natin ito. Kasi ito yung bago kami umalis doon sa nagbisita kay, kay Presidente, sa tatay ng anak ko, sinabihan kami, sinabihan niya kaming dalawa ni Veronica. Sabi niya, kalimutan niyo daw siya kung hindi niyo iboto ang Duterte. Lahat yan sila. Ma'am, sabihin ko sa inyo, ma'am, ito sila lahat. Noong before na, nag, na naging presidente si Pangulong Duterte, nandyan na sila. Noong naging presidente, nandyan sila. Nung hindi na presidente, nandyan pa rin sila. Doon nyo makita, ma'am at sir. Sabi pala nung, nung kaibigan ko, nakakalimutan ko, may sir pala, ma'am ako ng ma'am. Sorry sir ha. Doon nyo makita kung pa ang anong klaseng pagkatao ang iluluklok nyo sa pwesto. Bahala na, bahala na ano, basta hindi, hindi sumakit yung dibdib ninyo, di ba? Ako, sa totoo lang, noong twenty twenty-two, binoto ko yung nakaupo ngayon dyan. Anong tawag dyan sa nakaupo dyan? Ha? Anong tawag yun sa kanya? Yung nagsabi niya na? <laughs> Hindi ako. Alam mo, napilitan ako nun. Kasi magkasabay kami ni former President magboto. Ang sabi niya sa akin, iboto mo na lang kasi para ka, kasi ka, ano naman si Inday. Siyempre, kapatid ng anak ko, na ano ako, nilagay ko. Di ano nangyari? Masakit sa dibdib ko ngayon. Di para hindi ka masaktan later on. Di ba, ma'am? Binoto mo, tapos hindi ka naman pinapansin later on. Wala naman, baliwala naman, di mo naman malapitan. Sino malapitan ninyo dito?
Si Go, di ba? Nakikita nyo, di ba? Yung ibang, yung ibang senators, wala na. Ngayon, lumabas kasi election. Di ba? So, ito sila, ma'am. Sabi ko, pati, pati kay Pastor Quiboloy. Alam mo si Pastor Quiboloy, sinabihan ko si former President Rody Duterte. Sabi ko, kinulong, sinabotahe, baliktarin man siya, gusto mong bayaran, kaibigan mo pa rin, hindi ka iniwan. Ganon, ma'am, ang piliin ninyo. Ngayon, ang nakaupo, ano nangyari? Ha? Pera. Inuuna yung pera. Wala na tayo. Basta sila may pera, nasa kanila ang pera, okay lang. So kaya, ma'am, nakikiusap, ma- ma'am at sir, nakikiusap ako. Sana ngayong darating na eleksyon, ito na, dito na lang tayo. Dito na lang tayo, ma'am. Dito na lang tayo, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Sa, sa lahat ng mga ng mga al- alam ko ang sup- mga supporters namin, no? Supporters ni Pangulong Duterte, supporters ni Vice President Sara, supporters ni na, ng mga anak ni Pangulong Duterte. Ngayon ko lang pinahiram ang anak ko, ha. Nga ip, ip, ipapahihilingin ko sa kanya na pagkatapos nito, mag-aral lang muna siya. Hayaan niya munang maging akin lang siya. Itago ko lang muna siya. Ngayon lang siya kasi tumutulong lang siya, wala ang papa niya ngayon. So, ngayon, hinahayaan ko lang muna siya kasi ano eh, kung, kung pwede ko lang siya ibalik sa tiyang ko para maprotektahan ko ulit, gagawin ko. Kaya nandito ngayon ang anak ko na ano to, na, na ano lang eh, bata pa siya eh, yung gusto ko muna siya ano, mag-aral, gusto ko magkaroon siya ng life, buhay na ano, tahimik. So, gusto ko ipakilala sa inyo ang aking anak at ang anak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Papahiram ko muna siya. Ngayon lang. Salamat.
Maayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte!
Duterte! Duterte!
Unang-una, gusto kong magpasalamat sa lahat ng dumalo ngayong gabi. Salamat sa walang sawang pagmamahal at pagsuporta nyo kay P R R D, sa amin na pamilya niya at sa Duterte. Nag-usap kami ni Dada Rudy ko kahapon. Sabi niya sa akin ay sobrang proud siya sa akin at ipagpatuloy ko lang daw ito. Binigyang diin niya rin na mahalin ko daw kayo kagaya ng pagmamahal niya sa inyo. Bata pa ako, twenty-one pa lang ako, at ayaw ko talaga sanang makisali. Pero namulat ang aking mata at naintindihan ko ang mga prinsipyo at paninindigan na ipinaglalaban ni Tatay Digong. Mahal niya ang bayan niya ng higit pa sa amin na pamilya niya. May kasabihan na the only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing. Ito ang nangyayari sa Pilipinas ngayon. Walang tumatayo para ipaglaban kung anong tama. Mga kababayan, mga kabataan, magboto tayo ng tama. Magboto tayo ng may puso para sa pagserbisyo. Ngayong eleksyon sa May twelve, twenty twenty-five. Ah, suportahan natin ang Duterte o P D P Senatorial Slate. Huwag natin silang kalimutan, mga kababayan.
Muli kong iaabot ang bilin ni Tatay Digong para sa bawat Pilipino. Sinabi niya ito sa akin. Do good. Fight for your country and fight for what is right. Sabi niya, huwag kayong mag-alala because this is not forever. God will intervene. And He sends His love to all the Filipino people. Daghang salamat! Maraming salamat and God save the Philippines! Pilipinas! Duterte pa rin! Duterte! Duterte!